Yun, magandang buhay po sa ating lahat. Mga kakwentuhan, welcome to Papa Jo's Vlog. Kakwentuhan, subscribe po kayo at follow nyo po yung channel natin. And anyways, let's go shout out. Shout out muna tayo sa mga bago nating followers and subscribers. Shout out po kay Marisa Vero. Yan. Nag-subscribe siya sa atin kahapon. Ay, kanina. And then, shout out din po kay Justin Hector Martorillas. Bagong subscriber. And another one is Maylin Reyes Official Channel. Welcome po at salamat po sa pag-subscribe at pag-follow nyo sa channel natin. Balik po tayo doon sa katanungan ni RG Kalaugao 6625. Siya yung nagtanong na kasya ba ang 300,000 pesos sa pag-umpisa ng frozen chicken business. Normally po, pagka may isang tanong, may karugtong na tanong yan. At ito po yung karugtong na tanong ni Sir RG. Sabi niya dito ay, "Sir, I'm back po sa pagtatanong. Una po, maraming salamat po sa pagsagot sa unang tanong. Welcome po. Salamat po sa tiwala. Tanong ko, ask po ulit ako, sir. Pag-start po ba sa meat shop, kailangan po ba may permit? Ano lang po ba ang important kunin about sa papers?" So, isa-isahin natin yung tanong. Kailangan po ba may permit? So, ang rektang sagot po dyan ay kailangan po talaga na may business permit kayo pag mag-ooperate na po kayo ng inyong frozen meat, frozen chicken business. Kailangan po, it's a must na magkaroon kayo ng business permit. And then, ano po bang mga importanteng kunin about sa papers? So, ulitin ko po, yung mga isasagot ko po sa inyo ay base po sa aking karanasan at base na rin po sa karanasan ng iba nating mga kaibigang tindero at may mga business, may mga establishments na nakapwesto. Pag kukuha po kayo ng business permit, ay kailangan nyo po una ay isa. Ang isa sa kailangan ay magpa-DTI kayo sa Department of Trade and Industry para sa inyong pangalan. Para po pagbukas ninyo ng pwesto, pwede po kayong maglagay ng tarpaulin ninyo or ng karatula ninyo ng pangalan ninyo. Maganda po na may pangalan kayo para maging trademark yan at tanda yan ninyo ng business ninyo pag nakilala. Halimbawa po ay Papa Joe Fried Chicken. Yan. Pag saan ka namili ng fried chicken? Kay Papa Joe. Ganun din po sa inyo. Halimbawa ay RG Frozen Chicken Meat. O, saan ka namili ng frozen chicken meat mo? Mura. Doon kay RG. So, very necessity, very necessary na magkaroon kayo ng name through DTI approvement. Isip na po kayo ng pangalan ninyo.
And by the way, sa 300,000, sabi nyo nga eh, 300,000 kasya ba sa kapital? Of course, kailangan po dito sa kapital na ito ay include nyo na na magkaroon kayo ng business permit. Mura lang po ang DTI sa pagkakaalam ko. 500, something like that. But just to make sure, inquire it sa DTI. And then, ano pa po ba ang mga kailangan sa business permit? Sa experience ko po before when I had this little business, ay kailangan nyo po ng inspection from fire department. Issuean po kayo ng fire extinguisher. That's the normal procedure. And i-check po yung establishment nyo kung fire hazard or safety po sa mga kliyente nyo at mga suki ninyo. One more thing is health. Kailangan po ng health yan. Inspection po yung sanitation ng pwesto ninyo. And the last one that I remember was this BIR, Bureau of Internal Revenue. Tama ba yon? BIR. Para sa taxes po, mahalaga po na nagtatax tayo at legal ang ating business, nakapagbayad tayo ng tax sa ating pamahalaan. And then, yun po, a little kwentuhan, may mga kaibigan din po tayo na nag-operate ng kanilang businesses. Hindi sila kumuha ng permit sapagkat they're thinking like, dito lang naman ako, ganito lang naman, hindi naman makikita. Wag na po tayong mag-take ng risk sa ganitong senaryo. Maging magaling po tayo na businessman. Sa umpisa pa lang ng business natin, make it all legal para hindi tayo maistorbo. There were times na in-inspection sila, nag-ooperate na sila matagal ng panahon, like a year, and then marami na silang customers. But nung na-check sila at wala silang permit, pinasara sila. So, kayo din po ang maiistorbo dyan kapag wala kayong permit, sapagkat maobliga kayong isara ang inyong tindahan. So, yung mga suki nyo po ay maninibago. Bakit nagsara? Bakit nawala? Baka nalugi. So, ang mangyayari po niyan, mawawala yung customers ninyo at mahirapan na naman po kayong i-win them back at makilala po nila kayo ulit na nagbukas na kayo. So, it is a very necessary na magkaroon po tayo ng business permit. Actually, kung hindi ako nagkakamali, late January or early February, yung mga kaibigan nating vendors sa palengke, meron na pong inabot sa kanila yung munisipyo, mga papers na kailangan nilang maasikaso upang ma-renew yung year 2025 business permit nila. So, hindi po tayo makakalusot sapagkat inspeksyonin po tayo. At wag na po tayong magpalusot. Tayo po ay dumaan na legal para mapayapa po at relax. Kalmado tayo sa ating pagtitinda.
At wala po tayong iniisip na anumang problema at trouble. Mag-spare tayo ng time para masikaso natin ang business permit ng ating mga business, lalo na at nakapwesto tayo sa establishments. At sa pagtatapos po ng ating kwentuhan tungkol sa business permit, ang pinakamaganda pong gawin at maisasuggest ko sa inyo ay pumunta po kayo sa inyong munisipyo. Sa munisipyo po, meron po dong departamento ng Business Permit Processing Section or Department. Pumunta po kayo doon at personal po kayo makipag-ugnayan, mag-inquire sa lahat ng inyong mga katanungan. Sila po ang perpektong makakasagot ng inyong mga inquiries. Samantalang yung sa atin po ay mga ideas ito para mai-prepare nyo po, of course, at magkaroon din tayo ng ideas about processing business permit. Ganun pa man, still, kayo po ay mag-inquire, pumunta po kayo at sumadya sa inyong munisipyong bayan para po sa lahat ng inyong mga katanungan. Yun po, maraming salamat po ulit sa inyo, RG Kalawgaw 6625. Anytime, welcome po lahat ang inyong katanungan. Sasagutin po natin yan sa abot ng ating makakaya, sa hindi po imbentong pagsagot, kundi may resibo, makatotohanan, at galing po sa ating karanasan at karanasan din ng ibang mga nagbi-business na katulad natin. Maraming salamat po. Godspeed and mabuhay po tayong lahat. Salamat po. Bye-bye. God bless.